Open na yan. Open sesame. Ayan, dito tayo ngayon. Magdi-deliver tayo. Extra income. <laughs> Ayan mga ka-trip. Uh, kararating na natin ng bahay. Ah, ngayon, piniprepare ko na yung order. First order sa atin. one, two, three, tocino. Tapos, one, tatlong longganisa. Ay, apat, apat na longganisa, tatlong tocino. Yan. Di-deliver natin ito mga katrip. Bali, may natira pa tayong naubos na yung longganisa. Ito. Ito mga katrip oh. Meron pa dito. Yan, naka, naka, nakahiwalay na yan. Order na kasi yan. Pero hindi pa na-deliver. Deliver pa natin yan. Wala nang tocino. Longganisa na lang natira. Ay, ubos na yung longganisa. Tocino na lang. Yan. Bukas baka may umorder ulit. Tocino na lang natira mga katrip. Let's go. Deliver na natin yan. Yan mga katrip, lalabas muna tayo. Yan, dala na natin yung order. Let's go. Let's Nandito na tayo. Deliver. Ay mga katrip, bali ano na dito. Uh, madaling araw. twelve A M na. Uh, alos kararating ko lang din. Bihis lang, tapos kunin ko na itong order, tapos deliver na natin to. Ayan. Kunti lang naman, uh, lalakarin lang siguro mga ten minutes. Wala rin, wala rin naman tayong gagawin sa bahay. Hindi pa rin naman tayo matutulog, kaya okay na to. Deliver muna natin. Sayang, income din to. Oh, dilim na nga dito. Ayan. Dito na lang ako dadaan sa kabila. Mga kasamahan ko rin sa trabaho yung kumuha nito. Buti gising pa rin sila kasi uwi, ang iba kasi twelve pa yung out, sakto. Eh, order tayo apat na longganisa tsaka tatlong tocino.
Ayan mga katrip, tawagan muna natin yung umorder. Hello bro. Papunta na ako ah. Okay, okay. Thank you, thank you. Lalakad na ako. Ah, sige na. Tawag na lang ulit ako pag nandyan na. Ah, sige, bye-bye. Okay, okay. <laughs> Sige na. <clears throat> Ayun, gising pa si Ronald. Ah, naghihintay na daw siya. Ah, masarap naman yung longganisa at saka tocino kasi may repeat order na kami mga katrip. Ah, bali pangalawang benta na pala namin to. Ibig sabihin pag may nag-repeat order kasi, ibig sabihin nagugustuhan nila. Yun yung ano doon eh. Yun yung pinakamaganda doon, yung repeat order. Yung nag-repeat order, yung una niyong order, apat na piraso lang. Pero nung nag-repeat order siya, umorder na siya ng anim. Kaya ibig sabihin okay. Okay. May ulit. Yan, dito na tayo mga katrip sa building nila. Yan, punta tayo ng seventh floor. seventh floor tayo. Tapos mamaya tawagan natin ulit. Hindi ko kasi alam yung floor eh. Ah, yung room number. Alam ko yung floor, pero yung room number di ko alam. Yan, nasa elevator na tayo mga katrip. Akyat na naman tayo. Third, seventh floor.
Seventh floor.
Seventh floor. Saan ba yun? Ito, twenty. Ang dami palang room dito. Tignan natin na lang. Tawagan muna natin. Hindi ko alam kung dito o dito sa kabila. Ah, saan, anong, ano number yung room nyo bro? Ha? eighteen? Ah, nineteen. Okay, okay, okay. Nakita ko na. Okay. Dito na ako. Ah, sige, open mo na lang. Ah, sige, bye-bye.
Open na yan.
Di naman pala nakalaki.
Op- open sesame. Ayan, dito tayo ngayon. Magdi-deliver tayo. Extra income. <laughs> Balita na. <laughs> Hiya ka pa, haba buhok mo.
Ah, dito, so...
Ando sila Aldrin.
Andyan.
Thank you, thank you. Andyan na? Ay, sige, tawagin ko.
Ay, wala pa yata. Si Voltron yun nandyan.
Oh, gising?
Hindi ko alam.
Ay, nakasara. Bawal. Huwag natin ano yun, baka tulog na. Eh, ito naman si Voltron. <laughs> Tulog pa.
Salamat ko mo.
Magandang gabi po sa inyong pagdalaw sa aming tahanan. Welcome na welcome po kayo ngayong gabi.
<laughs> Ay, salamat. Ito si Mister Karim. <laughs> Uh, five, baba. This one, uh, Mister Karim. See this Dasha? How are you, Koy?
Fine, الحمد لله.
Fine. Ay, mga kasama ko sa trabaho. Siyempre, dito ko rin bibenta yung negosyo ko. <laughs> Kumain na.
Kumain na ka.
Thank you, thank you. Ang dami pa naman din ng pagkain, oh. Wow, kaldereta.
Chicken curry yan.
Ay! <laughs> Chicken curry pala yan.
هذا سوينا سلمية.
Chicken curry.
La.
ها؟
La. Ano meron?
ليش ما يروح؟
Ala, salmiyan.
Ah, malaki ito mga katrip. Ito yung bahay nila. Ayan.
Eh, huwag mo yung video yung kwarto namin.
Ay.
What's wrong? Close this door, huh?
Don't open. Always close.
Yes, yes, yes.
Okay? Ayan. Tapos dito, pag just mahilig kayo mag-gym, mahilig, uh, tawag dito, gusto nila magbuhat. Ayan, may mga barbell sila. Ayan. Sariling sikap.
Bigat? Saan?
Ayan mga katrip, paalam na ako sa kanila. Ayan, si Chito dumating na. Si Voltron nandito pa rin. Tumaba na. Tumaba ka daw. May nakakapanood sa vlog eh.
Dito dito, daming pagkain dito.
<laughs> Si Vol, sino ba yung naka-shade?
Tron, Tron, sa, Tron, sabi ko sa'yo, lagi ka dapat, sabi ko dapat, sabi ko sa'yo, dapat lagi ka nakaside eh.
Sabi sa akin. Si Voltron. Yeah, sige, sige, harap ka nga. Harap, Tron.
Ba?
Side.
Ba?
<laughs> Si Chito magpapalaki daw ang muscle, oh. Hello, bye-bye.
Ingat, ingat.
Kompleto naman yan, ah. <laughs> Sige na, sige na. Bye-bye.
Ingat.
Kompleto tropa rito.
Oo nga eh. Ayan mga katrip. Ayan yung luto ni Lo.
Kaldereta.
Kaldereta. Ah, kare-kare. <laughs> Mali na naman ako ah. <laughs> Sige na, sige na.
Anong kare-kare? Kare-kare daw eh. Chicken curry yun eh.
<laughs> Ah, chicken curry pala. Sorry, sorry, Lo.
Chicken curry.
<laughs>
Curry.
Uwi na tayo. Okay na. Na-solve, ano na, okay na yung order natin. Deliver na. Ayan mga katrip, pauwi na tayo. Lakad-lakad na naman. Ayan. Uh, syempre, dito na rin po nagtatapos ang aking vlog. At maraming maraming salamat po sa panonood. Uh, huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayong updated. Thank you so much and God bless. At sa mga uh, umorder pala, thank you so much po. Salamat sa suporta. Alam ko naman yung iba suporta, uh, kaya mo order. Thank you. Tsaka syempre, masarap din talaga yung longganisa natin tsaka tocino. Thank you so much and salamat din po sa supplier natin. Sana tuloy-tuloy. Lagi may supply tayo para makapagbenta tayo at may, syempre, para may konti tayong kita. Extra income mga katrip. Okay, bye bye. Thank you.